Yan, hello guys! Ayan. Ang ating lulutuin for today's video guys. Ako ay magpre- magpre-prepare na ng aming pananghalian ni Don Saber.
Shh.
Hmm. Ito po ay oh,
Yan, laro ka lang at wala namang ibang lalaruan.
sarap nito guys.
Yan, patamuhin mo lang yan at nakakalat yan.
Hmm. Ito guys, pag kayo pala ay nagluluto ng ganito, tatanggalin nyo guys yung ganito.
Palusutin mo lang para maano mo yung oo, yung magkapare-pareho lang yung kulay.
Oh. Tatanggalin nyo yung ulo.
Number
Oo, pag pa ano mo yung magkakapareho.
Tapos, kukunin nyo to.
Here's the lunchboxer.
Mm.
Hmm.
Yan, itindig mo lang ng itindig yan laruan na
Yan.
Okay, don't say
yan, oo. Wala namang ibang maano yan dyan.
You is Jackie be great.
Yung iba, di yan tinatanggal. Pero ako gusto ko kasi tinatanggal yung ano, yung kanyang plastic.
Yan, pag sama-sama mo ang magkakapareho ng magkakakulay.
Yung iba din pati, meron pa itong mga laman na isda. Ano ito, anak?
A squid.
Opo. Nakain ka nito?
Mm, yeah.
Wag na, anak. Wag na. Wag. Malansa. Hmm.
Yuck.
Kasi sarap to. Oh, ayan.
Kay squid.
Opo. Ano maglaro?
Gusto ko ng hawak.
Hindi. Wag. Ba't malansa?
Sensa.
Wag na. Malansa nga. Amuyin mo yung kamay. Ba't ang lansa? Hmm. Lilinisan lang ni Mama. Saan kaya ay merong isda sa loob? Ayoko nang may ganun.
So terrifying.
Yan, pag ano mo yung magkakapareho ng kulay.
Yung iba,
Survival mode. And
hindi na nila yung ito tinatanggal. Pero ako gusto ko yung tinatanggal yun. Para tuloy na ang kain. Diba? Diba, diba, diba? Oh.
there's a more
Yan, magkakapareho, iba-iba lang.
Lahat na ang mahal, guys.
Iba-iba ng kulay.
Diyos ko, ang hipon na to, ay ano, ang pusit na to.
Hindi hipon kay squid.
Ang, ah, opo.
Not hipon.
Opo. I'm sorry.
Not hipon.
Oo. <laughs>
Mm,
Oo, hindi nga to.
Sorry, Jigo.
Ay! Mali naman si mama, ay.
Hipon.
Hindi nga ni pala ito hipon.
Pag ng kulay, ibang kulay
A warden.
Ito ay squid daw.
lang.
Let the warden.
Hmm.
<laughs> Wow, it's so terrifying.
Yan, guys.
Yan, ibang kulay.
Wow, I have a wiggly word.
Tanggalin natin yung
Haluin mo magkakapare-pareho ng kulay.
Next step,
Oo.
Iba-iba lang ang mga kulay yan.
Ang bigas, ang mahal.
Oo. Huwag mo pagsama-sama ang magkakapareho ng kulay.
Ang ulam, ang mahal. Diyos ko, ah,
Iba-iba lang.
Four, this is green.
paano na ang people sa mundo?
Oh, terrifying.
Mm.
Hmm.
What the heck?
Mm. Oo, hindi na magkakapareho ng kulay.
Hmm. Paano na?
Yan, dyan, magkaiba-iba lang.
Kaya kailangan rumakit na.
And this is a pie.
Hmm, sige, mabubuo mo muna kumbaga para magkakapareho ng kulay.
Marakit-rakit na tayo at paano?
Magkakaano. Yan. Hmm. Hindi yan, ano, yung malalaki yan. Yan, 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 yan.
Marakit-rakit na.
Yan, dami.
Ano? Nagkalat na naman ang anak ko. Diyos ko, Lord.
Yan. Yan, ito yung malalaki, malaki masyado. Yan, pagsama-sama mo yung malalaki masyado.
Hmm. Tapos guys, nakalimutan ko pala.
Oo. Yan, pag ano mo yung malalaki
Kapag kayo ay magtatanggal nito, isama
Rabbit.
masyado, oo.
nyo na rin pala ito
Yan.
I a bunny rabbit.
guys. Oh.
Yan, arautuhanan.
Ito oh guys.
Pag ano mo yung mga arautuhanan.
Ito yung ulo.
Yan, dyan, dyan, dami.
Diba? Hmm. Tapos meron yan guys, ipin oh.
Yan, pagkakapare-pareho ng laki.
Ayan oh.
At para mga
So
Pag pinisi mo
ano-ano lang yan, oo.
terrifying.
ito or in-squeeze mo ng paganyan sa parteng ulo,
I have a um
Yan ang mo lang yan dyan, yung magkakapareho ng pagkakaraot.
may makukuha kayong matigas. Ito. Ito po yung kanyang ipin.
I was a bit
Yan, tatanggalin din natin yan guys. Nakalimutan ko kanina.
hey.
Yan ang yung
Uh-huh.
The bed.
magkakapareho ng laki.
Na sabihin.
The bed.
Para magka
Pero kailangan yun talaga guys.
No.
Tinatanggal.
Finish ready, it's right up.
Yan.
Follow.
Hmm.
And a minute, there we go.
Kasi matigas yan.
ano mga kulay.
Kaya tatanggalin natin.
More player. Garbage. Airplane. The barn.
Yan, yan mo lang na yan, yung magkakapare-pareho lang ng kulay.
Ako di ko na tinatanggal yung itim nito. Yung tinta. Ay!
Hmm.
Ayun. Umano na sa damit ko guys.
Oo, di mo lang yan ang iyaan at madami pang kasama, madami pang ano.
Magpapalit na tayo. Ay!
Hmm. Magkakaano lang ng arautuhanan lahat.
What?
Hmm.
Hmm, yan, arautuhanan lang yan.
Yung iba kaya, tinatanggal nila yung tinta. Ako, mas gusto ko kasi kapag magluluto ako, yung may tinta.
Ano yan, eh, ano, tabi-tabi mo para magkakaano-ano laro-laruan yan.
Ah! Hmm?
Hmm.
Gusto ko may tinta na makikita dun sa akin niluluto.
Hmm, paikot mo ng paikot. Nandyan. Pag sinasama mo ang oo, magkakaano lang yung malalaki na yan.
Daddy? Are the big?
Tatalsikan na sa ating yung ano, mata pag pinipis.
Ay, arautuhanan mo yan.
Yun nga guys, ingat din pag kayo magluluto o magtatanggal or maglilinis nito kasi
Are we?
Para, ilayo, ilapit mo lang ng ilapit yan dito malalaki.
tulad niyan, tumatalsik yung tinta niya. Yan, mamaya na ang linisan niyan.
Ang mga ano na yan, oo.
Pagka tapos natin itong linisin.
Para magkakapareho ng mga ano niya. Ano, Magkakapare-pareho ng mata. Hmm, diyan mo lang muna yan.
Binababa ko guys kasi tumatalsik yung mata. Ayan.
Hmm, ano mo lang dyan at para hindi mo tao ng mga ulo.
Uh-huh. Ayan na. Ayan na ang ating, ang tawag nga ng anak ko? Squid.
Hmm, ano lang magkakapare-pareho ng mata yan.
Hmm. Tapos ito guys, diba pag niluluto siya, ang bilis niyang lumiit.
Ito, hanggang doon, pa sa tabi.
Yan. Ang bilis kumupos ba?
Doon, sa tabi.
Yan.
Yan, yan. Ano lang magkakapareho ng mata.
Ganon. Yung isang kilo mo, kapag niluto mo na siya, one
Hmm.
Basic.
fourth na lang. Kaya ang gagawin natin, para mas dumami siya,
It's Baker.
ito.
Hmm, sama-sama mo lang magkakapareho ng mga ito.
Hmm. Sasamahan ko nito guys. Oh, ito.
I use the launcher.
Oo, mga ano-ano lang yan.
I use the and
Hmm.
Ah, mga unggoy-unggoy mo, parang mga ano unggoy.
Magsasama na rin ako nitong sitaw.
Nasa sa
Ew, I have a robot egg.
Sama na yan para pagluto natin mamaya, may kunting gulay, hindi naman puro pusit lang ang ating ilalagay sa ating lulutuin.
You you the tape. Okay. Bye.
Pero yung iba, mas gusto nila ng puro. Ako kasi hindi, hindi talaga nawawala sa akin yung gulay. Magluto ako ng baboy guys.
Hmm, ano mo lang muna ayan dyan mga ano mo.
Gusto ko may gulay pa rin. Mas maraming gulay kaysa sa baboy. Yun ang ano ko, hilig ko.
I can be it. The same.
Hmm.
Here we go. Bonnie.
Ayun lang guys for today's video. Oh. Ang dumi natin. Bye for today's video guys.
Yes.
Thank you, Mama. Thank you.